Hello! Ito po tayo, inyong lingkod. So, nasa farm na naman tayo. So, ikutin natin yung buong farm. Yan po, kung mapapansin nyo. Ayan. Medyo green pa sila. So, ayan. Pero, ang daming bunga. Ah, lentik ang bunga. Kaya, so, yan. Napakaraming bunga, guys. So, yan o. Lapit na madilaw. So, yan. Tulad ng sabi sa inyo, ita-travel ko kayo. Kaya, panoorin nyo at tapusin nyo yung aking mga vlog. So, para sama-sama tayong gumala dito, tulad ng sinabi ko, sa bayan ng Jeju Island, South Korea. So, let's go guys. So, ito na. Uh, nakita nyo na. Dito, medyo malapit sa akin. So, pwede natin siyang hawakan. Huwag lang pipitasin kasi bawal. Ayan. Ay bunga. So, isang kumpol. Wow. Pag nagdilaw na yan, so, makikita ninyo yan. So, ayan, napakaraming bunga. Grabe ang bunga nito. Oh, dami. Wow. Ayan. Napakaraming bunga. So, okay guys. Uh, lakad tayo. At uh, natin siya. Wow naman. Napakaraming bunga nito. Ayan. Ayan. So, grabe ang bunga. Napakarami. So, ayan na. At ayan. So, ikutin natin yan dito para inyong makita. So, wow. Ito. Dami rin. Pero hindi tayo pwede lumapit dyan. So, bawal. May mga C C T V yung mga kanilang mga warehouse. Yung kumbaga, kubo-kubo nila. Ayan, dito lang tayo at kita naman. Ayun. Ang daming bunga. Wow naman. Pag yan ay nanilaw na lahat, eh, napakaganda yan. Tingnan. So, yan. What's up tayo dyan, guys. So, daming bunga. No. Napakarami. So, Yan, dito ako sa harap ng farm. Wow naman. Napakaraming bunga. Wow, na wow talaga. So, ikutin po natin lahat yan. At yan. Tayo, at uh, nandito tayo sa highway. So, ang mga farmers. So, ayan. Ayan, dito pwede tayong lumapit dito kasi ayan guys. So, pansin nyo, ayan. Ayan bunga. <laughs> Hello, hello kayo. Medyo padilaw na. Ayan. Ito siya. Bawal lang huwain kasi kabuhayan nila yan. Hindi natin pwedeng galawin. Picture o video-video lang tayo. Okay. Ayan. Napakaraming bunga. So, ayan. So, lahat tayo. At dun sa taas may farm din, pero hindi na tayo pwedeng pumunta doon sa tuktok ng bundok na yan. Ayan. <laughs> So, ito, ayan. Napakaraming bunga. Ayan. Wow. Ayan. Ayan guys, so ang ganda, diba? Oh. Guys, ah, panoorin niyo itong video ito at uh, nakakita tayo ng maraming orange. So, yan. Yan, ah, napakarami. Kumpul-kumpul po. Wow. Sarap kung pwede lang kumuha, pero bawal. Wow. So, tayo, bawal galawin yan. So, hindi yan atin. Ayan. Ang daming bunga, mga friends. So, talaga naman. So, yan. Lakad tayo. So, daming bunga. Ayun. So, tayo, at uh, tayo doon sa kabila. Makikita ko sa inyo yung mga farmhouse nila. So, At tayo guys, so yan, uh, ito, napakasarap maglakad. So sabay gawa tayo ng content, kaya sabay-sabay na to. Ayan. So ito yung maganda yung sikat talaga ng araw. So papakita ko sa inyo. Ayun, ayan yung mga farmhouse nila. Ayan. Ayan. Ayan, mga special na mga sangkis yun. Ayan, mga bubong. Laki. So, gala ko kayo hanggang sa dulo ng aking pagbabakasyon dito. So, at sana ay tuloy niyong suportahan ang aking pagta-travel dito sa Jeju Island, South Korea. So, marami pa tayong papasyalan dito. Kaya marami pang view. At sa pagdating ng mga harbisan, so gagawa pa rin tayo ng content doon at inyong makikita at sasaksihan ng mga orange kung paano namin hinaharvest yan. So guys, uh, ito na lang po tayo at sana eh huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel at sama nyo na rin po yung aking notification bell para po updated kayo lagi sa aking mga video at sa susunod pa. So guys, uh, bye bye. Thank you for watching.